Tinanggap ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang credentials ng dalawang bagong ambassador mula sa Lithuania at Guatemala sa Palasyo ng Malacañang. Nangako ang gobyerno ng Pilipinas at Guatemala para sa mas matibay na bilateral na ugnayan ng dalawang bansa sa mga tuntunin ng pagpapabuti ng sektor ng agrikultura, pagtataguyod ng aksyon sa klima at pagpapahusay ng people-to-people relations. Ayon kay Pangulong Ferdinand Marcos Junior, may natatanging pagkakatulad ang Pilipinas at Guatemala na maaaring trabahuin ng dalawang pamahalaan. Ito'y lalo na sa usapin ng paghahanap ng mga solusyon sa kani-kanilang mga isyu sa agrikultura, pagbabago ng klima at mga mamamayan. Ginawa ni Pangulong Marcos ang pahayag kasabay ng kanyang pagtanggap sa mga kredensyal ng Guatemala Non-Resident Ambassador Manuel Estuardo Roldan Barillas sa Palasyo ng Malacañang nito Martes. Inilahad ng punong ehekutibo na hindi dapat limitahan ng Pilipinas at Guatemala ang kanilang areas of cooperation pagdating sa pagsasaka bilang ang unang major area na maaari nilang tuklasin kasama ng maraming iba pang mga oportunidad. Binigyang diin din ni P B B M na ang Pilipinas at Guatemala ay parehong matututo mula sa kani-kanilang pagsisikap sa pag-iwas sa climate change na nakaaapekto hindi lamang sa dalawang bansa kundi maging sa iba pang bahagi ng mundo. Samantala, iginiit din ni Pangulong Marcos kay Barillas ang pagsisikap ng gobyerno na protektahan ang kapakanan ng mga manggagawang Pilipino. Sa kabilang banda, sinabi naman ni Barillas na masaya siyang nakilala si Pangulo Marcos at bumisita sa Pilipinas sa unang pagkakataon. Nagpahayag naman ng tiwala ang embahador ng Guatemala tungkol sa pinalakas na bilateral na relasyon ng dalawang bansa. Sa kabilang dako, nagkasundo naman ang Pilipinas at Lithuania na magtulungan sa mga larangan ng teknolohiya, cybersecurity, edukasyon at people-to-people exchanges upang tugunan ang iba't ibang hamon. Ginawa ang kasunduan sa gitna ng pagpresenta ng mga kredensyal ng Lithuanian non-resident ambassador to the Philippines, Ricardas Lapavicius, kay Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa Malacañang. Sinabi ng Lithuanian envoy na maaaring magbahagi ang dalawang bansa ng mga karanasan sa pagtugon sa mutual concerns sa kabila ng distansya sa pagitan ng dalawang bansa. At sa pagiging pioneer ng Lithuania sa pagpapaunlad at produksyon ng laser, sinabi ng ambassador na maaaring magtulungan ang Pilipinas at ang kanyang bansa sa laser technology. Nakukuha niya ng Lithuania ang sampung porsyento ng global market para sa mga scientific lasers. Dagdag pa ng Lithuanian ambassador, maaari ring magkasosyo ang mga unibersidad at scientific community ng dalawang bansa para sa paggawa at pagpapaunlad ng mga mahusay na kalidad ng mga laser. Sang-ayon naman si Pangulo Marcos dito, aniya, sa mga tuntunin ng teknolohiya, tiyak na isang bagay ito na dapat tignan. Nagpahayag ng interes si P B B M sa paggawa ng mga siyentipikong laser at lasers sa pangkalahatan. Bukod dito, inihayag din ng Lithuanian ambassador na mapabubuti rin ng dalawang bansa ang kanilang relasyon sa pamamagitan ng sports, sabay iminungkahi na mag-organisa ng mga espesyal na proyekto sa basketball. Bahagi ng tungkulin ng mga bagong embahador na palakasin ang ugnayan sa Pilipinas, lalo na sa aspeto ng kalakalan at pamumuhunan. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Cresilyn Catarong, S M N I News.